Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lourd?
Ang genius daw ay one percent inspiration and ninety-nine percent perspiration. Sa araw na to mga paps, taong nineteen thirty-one, pumanaw ang taong nagpatotoo niyan, ang henyo na si Thomas Alva Edison, ang inventor ng mga bagay na bumago sa ating pamumuhay. Pero alam nyo ba na sa lampas isang libong patent na nakapangalan kay Edison, kasama na dyan ng phonograph at dekuryenteng ilaw, e napakarami niyang imbensyon na hindi natin alam. Halimbawa ang vote recording machine na otomatiko na itatala ang boto sa isang halalan, o ang isang panulat o ballpen na may pneumatic na bomba, ang ninuno ng ginagamit ngayon sa pagtatatato. Nakapatent din kay Edison ang paraan ng pag-preserve ng prutas gamit ang vacuum air drying. At noong eighteen hundreds pa lang ay naniwala si Edison na ang mga kotse balang araw ay tatakbo na gamit ang baterya lamang. Para mga cellphone natin ngayon o yung mga electric cars. Kaya nakaimbento si Edison ng alkaline battery na kayang magpatakbo ng kotse hanggang one hundred kilometers. Pero hindi niya ito tinuloy dahil sobrang dami pa ng supply ng gasolina sa mundo noon. Si Edison din daw ang isa sa mga pinakaunang nakaisip ng mga furniture at bahay na gawa sa purong semento sa panahon na puro kahoy pa ang ginagamit. Mas mura nga naman daw at magugutom ang anay. Pero mga paps, wala na yatang tatalo sa naisip ni Edison noong Oktubre ng nineteen twenty. Isang uri ng telepono na kaya raw makipag-usap sa mga kaluluwa sa kabilang buhay. Isa raw itong spirit phone na katakataka kung iisipin dahil si Edison raw ay hindi naman naniniwala sa mga espiritu at kung ano ng mga pamahiin. Kaya hanggang namatay na lang si Edison noong nineteen thirty-one, sa araw na ito, ay walang natagpuan na tinatrabahong spirit phone sa kanyang mga talyer o opisina. Ang tanong, kung may spirit phone kaya ngayon, eh mabibiktima rin kaya yung mga kaluluwa ng mga online budol? At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo, Pops J and Angela.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.